Mga payo na dapat mong sundin. 1. Huwag na huwag kang babalik sa taong niloko ka. 2. Huwag kailanman makipagkamay sa pamamagitan ng biglaang pagbaba. 3. Huwag kailanman sirain ang sarili sa pamamagitan ng pagsisikap para mapabilib ang iba. 4. Kung hindi ka imbitado, huwag nang hilingin na pumunta. 5. Laging manamit ng maayos kahit anong okasyon. 6. Huwag magpumilit na humingi ng relasyon. Ang sabi ng karma, naniniwala ka ba na darating yung mga panahon sa iyong buhay na may mga taong magsisisi dahil trinato ka nilang hindi maayos? Hindi man natin yan pinagdarasal, darating din yan, kaya ayusin natin ang pakikitungo sa ating kapwa.